Yun. Tara guys, gawa tayo ng anilyo para sa pinapagawa na ating bahay, no? Kasi wala na tayo pang labor. Naubos na. Kaya tayo na lang gagawa. Saktong-sakto, linggo, day off natin. Samahan nyo ako magputol ng anilyo. So yung ginamit pala ditong anilyo is ten millimeters. Ang sukat ay eighty-five centimeters. Okay. Tapos yan. Samahan nyo akong buuin siya, no? Baluktutin. So ang sukat pala ng anilyo na yan ay ten by six. Uh, ten inches by six inches. Okay. Yung pagbubuo. So medyo mahirap nga guys magbuo ng anilyo, no? Kasi kailangan tamang-tama lang yung pagka-balik, baliko mo niyan. So medyo masakit din sa kamay kasi hindi tayo sanay. Pero marunong naman tayo kahit konti. So tayo lang yung gagawa para makatipid ng konti sa labor. So pinutol ko pala yung maraming bakal na yan na ten millimeters. Ang kailangan ko ay one hundred eighty pieces dahil ang kada isang poste ay naglalaro ng twenty-one hanggang twenty-two, twenty-three na anilyo ang kailangan, depende kung ano ang standard. Pero mostly nasa twelve feet, no? Yan. Kinabit ko na, sinukat ko. So, so far so good naman. Tama naman yung gawa natin. So samahan nyo ako hanggang sa maikabit natin yan. So yan nga pala yung gawaan ko ng anilyo guys. So yan yung sukat niyan. Magmula dyan papunta rito sa ulo ng pako ay dose. Magmula naman dyan sa pagitna ay nine point five. Dito naman sa pang hanggang sa corner na yan ay sais. So yan yung magiging uh, lapad at ito naman yung haba, no? Yan. ten. So kaya yan man ten kasi nga may sobra. Okay. Ganito yung kalalabasan niyan. ten by six. So ito yung haba niyan. Okay. Yan. Kaya dito may sobra sa eleven kasi syempre magbe-bend ka pa, lalagyan mo ng space. So yan, ganito lang gumawa niyan. Kailangan mo lang ng tubo. To. Right. Tapos pasok mo yun dyan. Okay, kuhanin mo yun. Yan, sa dulo niyan. Yan yung dulo. Yan. Yan. Ayan na, nasa dulo na siya. Lagyan mo lang ng konting space dito. Tapos banat. Yan.
Yan. Alright, balik ko na siya. So, kuhanin naman natin yung lapad niya. Yan. Yan, tutok mo lang yan dyan sa sais. Ayan na yung sais niyan. Tapos, yun lang ulit. Ganun lang. Hmm. Ayan. Ayan na yung lapad niya. Okay. Next. Ito naman tayo sa haba. Ayan dyan. Sa G's. Okay. Ganun lang uli. Ayan. Yun o. Okay, nakatutok. Ayan. Tutok mo lang dyan. Ganun lang uli. Ayan. O, ayan na. Okay. O. Tapos, sa lapad uli. Tutok mo lang yan dyan. Ito, adjust lang natin ng konti ito. Yan. Ayan o. Tutok mo lang yan dyan. Tapos, kuhanin mo to. Yan. Yan na. Iya. Ah, yan na. Oh, pa? Kunti pa. Yan. Okay. Oh, sample. Okay, good. Ayan. Tapos ito, ito naman, ilalagay mo siya dito sa taas. O, ganito. Yan. Okay. Pinagpalit ko lang ng pwesto para mag-lock. Tapos, gawin mo na uli siya. Ganun lang. Simple lang. Sukat mo uli yung haba rito. Yan yung haba, di ba? Okay. Lagyan mo lang ng konting allowance. Yan na. May anilyo ka na. Yan. Okay na. Hmm. Gagawa ka na ng anilyo. Alright. Yun lang.